Ayan mga gawiks, tayo ay magpapaligo ngayon ng ating alaga at yan ay ating lagyan ng maligamgam na tubig. Dahil sa malamig ang panahon, ayan. So yan ay para maging maligamgam ang kanyang pampaligo. So yan mga gawiks, para hindi malamigan. So yan, ubusin na natin mga gawiks, no? Isagad na natin yung ating napainit na tubig para sa pagpapaligo sa kanya. Yan. Second time na sa taong ito, twenty twenty-five, mapapaliguan natin yung ating alaga. So dito na kami ngayon mga gawiks, no? Ang aking alaga ay aking papaliguan na ngayon. Ayan, ready na. Mm. <laughs> Kailangan naligo yan para mabango kasi tabi-tabi lagi yan kay Papa at kay Mama matulog eh. Ayan, buhos tayo ha, maligamgam yung tubig natin. Kasi malamig ang panahon at hapon na ngayon. Ayan. Ligo tayo, ligo. <laughs> Ligo, ligo. Ligo tayo, ligo. Ayan, ligo tayo, ligo. You know, yan. Buhos tayo, buhos. Buhos tayo, buhos. Tubig, ayan. Yan. Maligo sa maligamgam na tubig. Yan, sabon-sabon tayo. Shampoo pala, shampoo. Yung ating sabon eh. Ito tayong shampoo para mabilis. Buhos natin dyan. Ayan. Shampoo agad, walang sabon. Okay na yan. Mm-mm. Ayan. Ayan. So, mabilisan lang, mabilisan. Oh, sino yung nandyan? Sino nandito sa pintuan? Cooper, naamoy-amoy ko? Cooper? Cooper, nangangamoy ang Cooper ko? Nangangamoy yan dito sa amin. Per, antay mo si Loki matapos kami ligo. Ayun, dito, dito, dito tayo pwesto. Ayan, ayan. Mm-mm. Yan. Mm-mm. Tapos banlaw tayo, banlaw. So mabilisan lang ligo to, mabilisan ligo kasi malamig. Kaya nga si Papa nag-init ng tubig eh. Yan. So banlaw tayo, banlaw. Yan. Oo, kita, maligamgam. Maligamgam ang tubig natin. Ayan. Kaya hindi giginawin yan si Loki. Ayan. Wow. Tapos mamaya toothbrush tayo. Toothbrush pa paano? Toothbrush.
So, ganun lang. Ayan, ligo. Ang lig natin, ang lig. Buksan natin lig. Mm-mm. Yan. So, mabilisan lang, mabilisan lang ligo to, mabilisan ligo kay malamig. Isang balde lang na pampaligo natin. Yan. O, shampoo tayo ulit, shampoo. Haluan natin ulit yung ating shampoo kay malapot. Lagyan natin ulit ng... Mm-mm. Yun. So, ayan, ayan. Ayan. Mm-mm. Mm-mm. Yung kilikili natin, kilikili. Kilikili at sa liig. Sa ilalim. Ayan. Linis-linis natin yan. Linis-linis. Ayan. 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 Linis kami. Paligo kami. Ayan. Kasi kailangan linggo-linggo. Linggo-linggo, ligo-ligo kami. Basta nandito si Papa sa bahay. Pag araw ng linggo, sa umaga, paggising, pasyal-pasyal sa ilog. Yan, pag-uwi, pagdating hapon, pwede na ligo. Banlaw tayo, banlaw. Yan, banlaw, mabilis. Yan. Oo. Banlaw na tayo, banlaw. Ayan, tapos, tapos, ayan. Oh. Ayan. Mm-mm. Hagurin natin yung ating ano, hagod-hagod. Ayan, hagod natin yung ating balat. Yan, baka may libag yan. Ayan, matalas-talas oh. Yan, dahan-dahan lang hagod ni Papa. Ayan, hagod yan, hagod. Ayan, dito, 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 hagod na ni Papa. Hagod yan. Um, um, oh. Ganyan, para baka may libag-libag dyan. Matanggal-tanggal natin yung may mga kuto-kuto dyan. May kuto ka dyan. Yan. Oh, tanggal din natin. Yan oh, ganyan oh. Yan oh, yan. Yan, yun, yan. Baka may libag pa dyan. Ayan. Tanggal natin para mabango yan. Yan, yan, tanggal. Yun oh. Mm-hmm. Oh, yun oh. Yan. Oo, dito, dito. Dito sa noo. Ayan, ulo, ulo. Yan. Oo, oo. Yan, para suklay ah. Para pugi ah, nasuklay na. O, yan na. Nahagod na ni Papa. Oh, yan. Wala nang lamig no. Maligamgam no. Oh, banlaw na tayo, banlaw. Kay sakto lang yung tubig natin, isang balde. Ayan, tatlong-tatlong sabon ay shampoohan. Mm. Mm. Andyan si Cooper sa pinto. Naririnig ko, nag-aantay si Cooper. Yan. Mm. Oo. Ayan. Oh, ubos natin to. Ubos natin. Ayan. Mm.
Lagyan natin ng tubig para makabanlaw tayo. Ayan. Mm. Ayan, ayos na. Para hindi masyadong malamig. Ayan na. Ayan na. Oh. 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 Ayan. Tamang banlaw na yan. Tamang banlaw. Ayan. Banlaw pa tayo kay medyo may madulas-dulas pa konti na shampoo. Ayan. So, lagyan natin ng tubig. Ayan. Alright. Ayos na. Last na, last. Last na to, Papa. Dito, banlaw na tayo, Papa. Last. Kaya para matutbrush tayo, matutbrush. Ayan na. Ayan na kami. Matatapos na kami. Ayan. Kami ay mag-toothbrush na, matoothbrush. Okay na, okay na. Ubus na natin to tubig natin. Ubus na, Papa. Ubus na. O, ubus na. Yun, oh. Yan. Toothbrush na kami. Na. Ayan na, toothbrush na kami. O, dito, toothbrush na tayo. Ayan yung toothpaste natin, oh. Lagyan natin toothpaste natin itong ating pang toothbrush, no? Ayan. Di ba? Yun, alam mo na to. So, ayan. Toothbrush tayo. Oh. Sana, sana. Na, na, na. Oh. Yan. Toothbrush na, toothbrush na, Papa. Ayan na. Huwag mong kainin muna. Toothbrush muna yan, toothbrush. Yan. Ang ngipin, ang ngipin. Saan ang ngipin yan? Ayan na. Mm-mm. Toothbrush tayo, toothbrush. O, isa pa, isa pa. Isa pa. Ayan. Isa pa. Toothbrush tayo, toothbrush. Mm-mm. Yan, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Ah, Papa, toothbrush yan. Ang ngipin, ang ngipin. <laughs> Ayan, Papa, toothbrush. Mm-mm. O, banlaw na, banlaw. Banlaw tayo, banlaw. Mm, banlaw na. Banlaw na sa toothbrush. Ayan na, banlaw na. O, yan na, ah. Mm. Oh, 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 oh. Mm, mm, mm. Yan. Mm, tapos na tayo. Okay na, okay na. Mm-mm. Antay na si Cooper sa atin doon sa labas. Nag-antay na. Andyan si Cooper sa pinto. Nakaabang na siya dyan. Mm. Antay natin Cooper dyan. Tapos na tayo. Saan yung towel natin? Ayan ang towel natin. Oo. Ay, sus! Oh, mm. Oh, punas na tayo. Ito na yung towel natin. Mm. Mm. Para paglabas natin doon, nandun si Mama nag-abang kay magsuklay sa'yo. Magsuklay. Ayan. Ayan. Mm-mm.
So, ayan na. Ayan na. Tapos na kami ligo. Sa mabilisang paligo, isang balding tubig na maligamgam. Yes, yahoo! Ayan mga gawiks, tayo ay tapos na sa pagpapaligo sa ating alaga. Alaga nating nagpapasaya sa buhay, kasama sa araw-araw, sa pamamahay. Ayan. Woo! Ano ang bibi natin? Ang bibi namin, ang bibi. Ang bibi namin. Basa yung paa. Punas natin yung paa. Ayan, punas yung paa kay basa. Oo. Basta ng paa natin yung dito sa harap. Ayan. Antayin natin si Cooper. Nandiyan si Cooper. Oh. Kaya, labas na tayo. Karga tayo, karga. Ayan na, ayan na. Oh. Oh, karga na tayo, karga na. Yan na, ligo na. Tapos na ligo. Kargahin na natin. Ayan na. Karga na si Papa, ha. Karga na kay Papa, ha. Ayan na, karga na kami. Yes, yoho. Tapos na kami paligo. Punta na kami sa labas. Doon na kami magsuklay. Ayan na. Tapos na, mabango na si Loki. Hello! Lalabas na kami. Tapos na kami ligo. Ayan. Ligo na kami ni Loki. May nag-aantay sa amin. Katatapos din lang niyang ligo nito. Oo, doon na. Labas na kami. Lalabas. Oo, yan na. Huwag na magpakarga. Ayan na, ayan na. <laughs> Ayan na. Ah, ah, labas tayo, labas. Labas tayo. Doon si Mama sa labas. Nag-antay si Mama sa labas. Ayun si Mama kaya nag-antay doon sa labas. Oo. Oo. Hello, Mama. Oo, ayan na. Salo-salo. Ayan. Ikaw, Per, tapos ka naligo, di ba? Oo, wag ka na lumabas agad. Ay, kaliligo mo lang eh. Oh, halika, Pap. <laughs> Woo, basa si Papa. Nabasa ang short ni Papa. Ligo kami. Yes, yan. Mabango na, mabango na, mabango na. Mm. Oh, diyan ka lang. Huwag ka malikot. So, ayan na mga gawiks, yung alaga namin dito. Ayan, ito ay katatapos lang din maligo. Yan. Yan. Ayan, mga makukulit. <laughs> Ayan na, susuklay na si Mama. Ayan, tapos na punas. Linis ang tainga. Ngayon, suklay-suklay na ni Mama yan. Ayan. Wow. Pugi na. Presko na. Ang baby namin. Ang isa naman, ang kulit-kulit. <laughs> Oo. Ano? Ah. Ah. Oo. <laughs> Pugi na yan, presko na yan. Saan si Kale? Mamaya pala, si Kale pala. Isama natin sa video. Mamaya. Oo, antayin natin si Kale bumaba. Nandoon sa taas ha. Ayun mga gawiks, yung ating mga pinaliguan kanina no. Ayan, ready for eating na. Ayan, ang kanilang dinner time.
Cooper, no? Narito ko, Cooper. Dito tayo.
Per!
Matawag ka na, Papa.
Ayan. Cooper. Ayan na, kakain na si Cooper mga gawiks. Ayan, kain na ikaw. Ayan na, sarap-sarap yan. At si Lucky naman ay, ay ito. Yan, yung ating pinaliguan nga kanina. At yung isa pa, ay ito yung matakaw. Si Kali. Kali, ayan, kain ng kain. So yan mga gawiks, yung alaga namin dito sa bahay, no. Ayan, tatlong mga makukulit.
Kulit.
Sila ay kumakain ngayon at ayan ang dinner nila, dinner time. Yes, yahoo. Yung isa kasi mga gawiks, kaya may ganyan yan sa kanyang leeg, eh, may allergy na kamot ng kamot. Kaya protection. So ayan na, bye bye, yahoo. Kain na kayo.
Hmm, remote. Pinatay.